Napakoy isang ano na, ngayon, nakikita ko na. Sige lang, sige lang, wag muna, huwag muna. <coughs> Positive. Ang dami pa yan. So Ang dami. dami pa yan. Ang dami pa yan. Huwag kayo lalabas. Huwag kayo lalabas. Dito lang tayo. Huwag trip tripan nila natin mamaya yung mga sawa. Yung si Sawadia. Tapos na. Yung last zone na. Last zone. Na. Dapat. Oh, last Tago zone muna, muna, muna tayo. Tago, Tago tayo. At dito muna tayo. Christmas party na naman. Ay, pa-parking ko muna to sa labas. Ano na Oka... ba? Ay, na, na, na. Uy, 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 uy. Namamangga ka, boss, ha? Sara, sara, sara. Sayo tayo, sayo, sayo, sayo. Dito lang, huwag kayo na, boss. Para di makita. Ano mo sayo? Meron, si Ron. Uy. Ay, meron. hey, hey, hey. ay. Pragi, pragi talaga yun. Oh, oh, this code. Picture tayo, picture, picture. Wait, wait. Picture tayo, ha? <speaking>

soal <Wha -n Luis> yeah. dia that... oh, so lima so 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 silang so dia lima silang kamu gimana soal dia soal dia soal dia dia soal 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 dia dia soal dia dia

Bogo mo, mga bogo! Bonjour. Bonjour. bogo mo! Bogo mo, bogo mo! Bonjour. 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 bogo! Bonjour. mo, Bonjour. bogo! Bonjour. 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 mo! Bonjour. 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 bogo! Bonjour. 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 ayaw, ayaw! Ayaw! bogo